Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Muli nga kami nagbabalik dito sa bandang timog ng ating lalawigan. Dito nga yan sa lungsod kung saan ang lahat ng mamamayan ay pinasasaya. Walang iba kundi ang lungsod ng Gapan. Shoutout nga po pala sa mahusay, masipag at mabait na Mayora. Walang iba kundi si Mayora Emery Joy D. Pascual. Siyempre, shoutout din po sa lahat ng batang Gapan dyan. Nakarating nga sa amin ang balita na dito sa lungsod ng Gapan ay may bagong bukas na salon, massage at spa. At dahil kami nga ang team na tumatangkilik ng sariling atin, hindi kami nagdalawang isip na puntahan ito. Kaya hali kayo mga Kanovo Ecijano. Tapusin nyo ang videong ito at samahan nyo kaming alamin at kilalanin ang bagong bukas na spa, massage at salon na ito.
Welcome to the Rio Spa! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to the Rio Spa! Relax and revitalize! Ito nga ay matatagpuan dito sa Malyari Building sa barangay ng Santo Cristo Norte. Dito nga yan sa lungsod ng Gapan, lalawigan pa rin ng Nueva Ecija. Sa second floor nga nakapwesto ang The Rio Spa. Ngayon nga ay kasama ko si Kenpoy, si Lydia at si Dugong na siyang may hawak ng aming kamera. Excited na nga kaming makilala ang one-stop shop na ito. Dito nga ay agad-agad na naming nakadaupang palad ang may-ari nito na si Ma'am Lu. At base nga kay Ma'am Lu, ang The Rio Spa ay opisyal ay binukas sa publiko noong August 8 lang. Yes po, bagong-bago ang The Rio Spa. At nakakatuwa ngang malaman dahil ang mga empleyado rito ay kapwa din natin mga Novo Ecijano. Kaya sa mga magiging customer ng The Rio Spa, isipin nyo na lang na sa inyong pagpapagawa, ang ating mga kapwa Novo Ecijano ang siyang makikinabang. Dito na may nakadaupang palad namin ang business partner ni Ma'am Lu na si Sir Peter. Base nga kay Sir Peter, kumpleto na dito sa The Rio Spa. Meron nga daw silang facial services, may nail services, may hair services at body massage. At alam nyo ba, sabi nila na ang comfort daw ng customer ang kanilang priority dito. Kaya nga kapansin-pansin ang pagiging malinis at palaging maaliwalas ng The Rio Spa. Eto nga't pinuntahan namin ang pwesto kung saan nagpe-facial. Ngayon ay dadako naman tayo sa kabilang kwarto para maipakita sa inyo ang salon. Dito nga ay kasama natin si Sir Chris, si Miss A at si Ma'am Crisanta. At alam nyo ba, napakamura ng reband dito dahil 800 pesos lang. Grabe, di kalidad na serbisyo at magandang ambience, 800 pesos lang ang reband. Talaga nga namang presyong pangmasa ang The Rio Spa. Dito naman sa kabilang kwarto, isinasagawa ang body massage, kung saan sa halagang 350 pesos lang ay marerelax na kayo ng buong isang oras. Kung gusto mo naman na may kasamang body scrub, 799 lang. Tapos kung gusto mo na isang oras na body massage, may kasamang foot spa at pedicure, 799 lang. At eto nga ang mahuhusay na massage therapist. Diyan nga si Ma'am Rhea, si Ma'am Colleen, si Ma'am Christine at si Sir JM. At dahil nga nandito na kami, hindi na namin palalagpasin na ma-experience ang mahusay na serbisyo ng The Rio Spa. Eto nga't sumalang na ako sa facial para mabawas-bawasan naman ang mga chocolate hills.
<laughs> Nakakatuwa nga dahil napag-alaman namin na ang may-ari na si Ma'am Lu ay all around din. At ang nagsagawa nga ng carbon laser sa akin ay ang manager na si Miss B. Mababakas mo sa kanilang mga kilos na talagang ano mo sanay na sanay na sila.
Kaya naman wala tayong dapat ipangamba.
Dito nga sa salon area ay si Lydia naman ang nakasalang. Nagpa-hair color with hair treatment nga itong si Lydia. At ang umasikaso nga sa kanya ay ang batikan na si Miss A. Matagal na nga sa ganitong industriya si Miss A kaya kaya niya nang gawin lahat. At dito nga sa salon, habang inaayos ang buhok mo ay pwede kang magpa-nail services. Kaya nga dito sa Dario Spa, papasok ka maganda, lalabas kang mas maganda. Kaya naman mga batang Gapan at mga mamamayan ng Karatig Bayan, sugod na dito sa Dario Spa. At dahil maraming ang kayang gawin itong si Miss A ay ginupitan niya na rin si Kenpoy. At nakakatuwa nga dahil ang haircut dito ay 70 pesos lang. Murang-mura na para sa ganito kagandang salon. At dito nga sa massage area ay makikita mo kung gaano kalinis at mararamdaman mo kung gaano kalamig. Kaya nga masahihin dito ang limang katao ng sabay-sabay. Ito nga si Dugong, siya ang nakaranas ng signature massage ng Dario Spa. Uulitin ko mga kababayan, sa halagang 350 pesos lang ay isang oras na kayong marerelax. Marami pang iba't ibang serbisyo ang kayang ilaan sa inyo ng Dario Spa. Serbisyong ikay masisiyahan at babalik-balikan. Kaya kayo mga kababayan, partikular ng mga batang Gapan, kung kayo ay naghahanap ng lugar kung saan kayo marerelax, punta na kayo dito sa Dario Spa. Dito ay hindi nyo mararanasang ipagsiksikan ang sarili nyo dahil sa parking pa lang ay napakalawak na. <laughs> Ngayon na nalaman nyo na ang Dario Spa, hindi nyo na kailangang lumayo. Tulungan nyo po kaming ipagkalat ang magandang balitang ito sa pamamagitan ng pag-share ng video namin. Para sa kumpletong listahan ng mga available na services, follow nyo lang po ang kanilang official Facebook page. Katulad nga na palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Ito pong muli sa SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa inyo po, Ma'am Malu and Sir Peter, hangad po namin na sana'y mas lumawak pa ang inyong hanap buhay. Sa ngalan ni Lydia, ni Kenpoy at Dugong, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat. Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!